Magandang araw sa inyong lahat. Ako po ay narito upang talakayin ang isang napapanahong isyu tungkol sa automotive industry. Alam nyo ba, isa sa mga paboritong S U V ng marami ang Toyota F J Cruiser ay itinigil na ang produksyon. Ano kaya ang dahilan sa likod nito? Samahan nyo ako sa episode na ito para alamin ang mga detalye. Una, tara't alamin natin kung ano ang Toyota F J Cruiser. Ito ay isang S U V na kilala sa kanyang rugged design at off-road capabilities. Maraming Pilipino ang nagustuhan ito dahil sa kanyang matibay na konstruksyon at reliable na performance. Ngunit bakit nga ba ito itinigil? Una, isang dahilan ay ang pagbabago sa market preference. Sa paglipas ng panahon, mas marami ng consumer ang naghahanap ng mas fuel efficient na sasakyan at isang modernong teknolohiya. Kaya't kahit paborito ito ng marami, ay kinakailangan ng Toyota na mag-adjust sa bagong henerasyon ng sasakyan. Isa pang mahalagang aspeto ay ang usapin ng kalikasan. Sa panahon ngayon, mas mataas na ang kamulatan ng mga tao sa isyu ng kalikasan at pagiging eco-friendly. Kaya't maraming kumpanya kasama na ang Toyota ay naghahanap ng paraan upang maging environmentally responsible sa kanilang produksyon ng sasakyan. Pero huwag kayong mag-alala sapagkat hindi ibig sabihin nito'y wala nang existing na bagay na mangyayari sa Toyota. Sa katunayan, umaasa ang karamihan na may bagong modelo at konsepto na ilulunsad ang Toyota sa hinaharap. Bakat abangan natin ang mga pagbabagong ito na maaaring magdala ng bagong sigla sa automotive industry. At doon na po nagtatapos ang ating episode tungkol sa pagkakadiscontinue ng Toyota F J Cruiser. Naway nagustuhan nyo ang episode na ito at huwag kalimutang mag-subscribe at mag-like para sa iba pang mga updates tungkol sa automotive world. Maraming salamat sa panonood at hanggang sa susunod na episode. Paalam!